Okay. Ba't mo iniwat kasi sa sala na tulog? Antok na din ako eh. Ano eh, I met like, mom, sorry. Ba't mo iniwan si Dodong sa sala? Sorry, sorry, anak. Hindi man tayo magkasya sa kasasala, kas ano ako. Iniwan mo sa sala na tulog eh. Hindi tayo magkasya doon.